July 5, 2017, ng pasado alas 10 ng umaga, ay nagkagulo ang mga residente ng Barangay Dila-Dila, Santa Rita, Pampanga dahil sa isang sunog ang naglagablab sa tinitirhang bahay ng pamilya Ramos. Makalipas ang ilang minuto ay inilabas doon ang tatlong mag-iina na nasa kritikal na kondisyon. Nagawa pa itong maisugod sa ospital, subalit dahil sa malalalang sugat na natamo sa sunog ay binawian din sila ng buhay. Ang nakakagulat, ang tinuturong salarin sa nangyari sa mag-iina ay ang mismong haligi ng kanilang tahanan. Ano ang nagtulak sa 25 years old na si Ferdinand Andy Igmat para sunugin ng buhay ang 3 buwan niyang anak, asawa, at ang isang taon pa lamang nitong anak na babae? Samahan niyo po akong balikan ang isa sa mga karumal-dumal na pangyayari na nag-iwan ng lapnos sa mga damdamin ng mga taga-Pampanga. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Ang pamilya Ramos ay tahimik na naninirahan sa Santa Rita, Pampanga. Ang 46 years old na lamang na si Nanay Gina ang kasama ng mga anak sa kanilang bahay. Walang masyadong impormasyon tungkol sa pamilya maliban sa isa sila sa mga kababayan nating mahihirap na matagal nang naninirahan sa lugar. Ang anak nito na si Jenaline Ramos ay hindi na nakapag-aral dahil na rin sa hirap ng buhay. Sa batang edad na 18 ay umibig ito at nagdalang tao, subalit hindi ito pinanagutan ng lalaki. Kaya naman siya at ang ina ang nagsikap para ligtas at malusog niyang isilang ang sanggol. Nang manganak si Jenaline ay nahulog naman ang loob nito sa noon ay 24 years old na si Ferdinand Igmat o Andy. Nagtatrabaho ang binata noon sa palayan malapit sa bahay nila Jenaline sa Barangay Dila-Dila, Santa Rita, Pampanga. Nahumaling si Andy sa ganda at pagiging mainhin ni Jenaline, kaya naman ay niligawan niya ito. Ganun pa man, ay hindi rin naman lingid sa kanyang kaalaman, nakapapanganak pa lamang ni Jenaline sa panganay nitong anak. Noong una ay binawalan nito ni Jenaline na manligaw dahil sa natatakot na hindi nito matanggap ang kanyang anak. Subalit naging makulit ang binata at malipit itong dumalaw sa bahay nila para masugid na manligaw. Ang pagtsatsaga nito ay nagbunga ng tanggapin ni Jenaline ang pag-ibig at nagpasya silang magsama. Dahil wala namang kasama sa bahay ay sa bahay na rin nila Jenaline nanirahan ng dalawa. Ayon kay Nanay Gina, noong una ay tinupad naman ni Andy ang kanyang pangako na pagpapakaama nito sa anak ni Jenaline na panganay. Maayos din itong makitungo sa kanila at talaga namang masipag.
Bukod sa pagtatrabaho sa bukid ay ume-extra din ito sa construction at iba pang mga trabaho. Hanggang sa muling mabuntis si Jenaline sa bunsong anak. Dahil sa lumalaking pamilya ay hindi na kumakasya ang kinikita ni Andy. Kaya naman namasukan bilang kasambahay at ume-extra sa paglalabada si Nanay Gina para matulungan ang anak. Nang isilang ni Jenaline ang anak na bunso ay nagsimula namang magbago ang ugali ng kinakasama. Ayon sa kanila ay naging bugnutin ito at mainitin ang ulo. Malimit na rin na mag-away ang mag-asawa at halos gabi-gabi na rin na umiinom ng alak si Andy. Maliban sa pagiging bugnutin nito ay sobrang seloso din na kahit na mga pinsan at kamag-anak na lalaki ni Jenaline ay pinagsisilosan nito. July 5, 2017 ay maagang umalis si Nanay Gina para pumasok sa trabaho. Ganon din ang kanyang manugang na si Andy. Naiwan ang mag-iina sa bahay. Subalit nang sumapit ang alas 10 ng umaga ay muli itong umuwi na galit na galit. Ayon sa mga nakasaksi ay narinig nila ang mainit na pagtatalo ng mag-asawa hanggang sa magkaroon ng pagliyab ng apoy mula sa loob ng bahay. Nang magtungo sila doon ay mas lalo silang nagulat nang makitang hindi lamang ang mga gamit ang nag-aapoy kundi ganun din ang mag-iina. Ang pangyayari ay nasaksihan ng dalawang kapatid ni Jenaline ayon sa salaysay ng 14 years old na si Gerald, ang bunsong kapatid ng biktima, ay nasa bahay siya ng isa pa nilang kapatid at nanunood ng TV nang marinig niya ang pag-aaway ng kanyang ate at asawa nito. Ang pinag-aawayan ng dalawa ay ang status na inilagay ni Jenaline sa Facebook timeline ng kinakasamang si Andy, kung saan ay sinabihan niya ito ng pangit at mukhang kabayo. Ayon kay Gerald ay narinig niya ang kanyang kuya Andy na pinapabura sa ate niya ang nasabing post dahil kung hindi ay susunugin niya ito. Ang isa pa sa mga kapatid ng biktima ay nasaksihan din ang pangyayari. Ayon sa kanya, ay nakaupo umano siya sa harap ng tindahan malapit sa kanilang bahay nang makita niya ang pagdating ni Andy. May dala-dala itong bag at galon ng gasolina. Mabilis umano ang paglalakad nito at hindi siya nito pinansin. Pagpasok sa loob ng bahay ay narinig na lamang nila ang pagtatalo ng mag-asawa. Noong una ay hindi nila iyon pinansin dahil sa malimit na magtalo ang dalawa. Subalit nang magsimulang magkaroon ng pagbabasag at pagtatapon ng mga gamit ay lumapit na siya sa bahay para awatin ang mag-asawa. Subalit bago makapasok ay nakita niya na lamang na hinagis ni Andy ang may sinding palito ng posporo kay Jenaline at nagkaroon ng malakas na pagliyab ng apoy. Nadamay pati ang natutulog na dalawang bata.
Sa pagkataranta ay una niyang kinuha ang 3 buwan na sanggol at dinala sa poso para mamatay ang apoy. Ang kanyang kapatid naman na si Gerald ang kumuha sa lumiliyab na isang taong pamangkin. Matapos iyon, katulong ang mga pinsan ay saka pa lamang nila binalikan ang ate na si Jenaline at dinala sa poso para mapatay ang apoy. Ang tatlo kasama ang mga nag-rescue na kapatid at kamag-anak ay agad na dinala sa Jose Songcol Lapid Hospital. Subalit dahil walang sapat na facility, ang mag-iina ay inilipat sa Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital sa San Fernando, Pampanga. Ayon sa surgeon na si Dr. Benedict Torres, dumating sa kanila ang mga biktima 3 oras makalipas ang insidente at nasa kritikal na kondisyon. Nagtamo ang mga ito ng mga major burns sa halos buong katawan at may mga sintomas ng respiratory distress, sanhi ng mga natamong sugat at ng insidente mismo. Ang mga natamong paso ay nakaapekto sa mga laman, ugat at buto ng mga biktima na siyang naging dahilan para mahirapan silang huminga. Sila ay sumailalim sa matinding gamutan at surgery. Subalit isang oras lamang ang nakalipas ay binawian ng buhay ang 3 buwan na sanggol na si Clinton Dave. July 7 naman ay binawian na rin ng buhay ang isang taong gulang na si Jenny Rose. Ang ina nilang si Jenaline ay isang linggo pa na nakipaglaban sa mga tinamong paso sa katawan bago ito sumakabilang buhay noong July 12, 2017. Bagamat mga sunog na damit na lamang ang dinatnan ng mga pulis sa crime scene, ay agad naman nilang naaresto ang suspect na si Andy Igmat. Noong una ay sinubukan pa nitong tumakas, subalit napigilan ito ng tiyuhin ng biktima. Si Andy Igmat ay nagtamo din ng mga paso sa kanyang braso at paa, kaya naman dinala din ito sa hospital para sumailalim sa gamutan at surgery. Nang makalabas noong July 26, 2017 ay agad itong idinala sa Pampanga Provincial Jail sa San Fernando. Ayon kay Andy Igmat, ay nasa trabaho siya nang makita ng mga kasamahan ang status na ipinost ng kanyang asawa na si Jenaline sa kanyang timeline, kung saan ay sinabi nito na pangit siya at mukhang kabayo. Ang nasabing post ay naging dahilan para magmukha siyang katawa-tawa sa mga kasama. Kaya naman galit na galit itong umuwi ng bahay kahit pa nga hindi pa tapos ang trabaho para kumprontahin ang asawa. Ayon sa kanya ay pinapabura niya lamang dito ang nasabing post. Nang hindi siya nito sundin ay binuhusan niya ito ng dalang gasolina. Sinabi niya rin na hindi niya sinasadya ang pagkakasunog sa mag-iina. Tinatakot niya lamang umano ang kinakasama nang buhusan niya ito ng gasolina. Hindi niya rin alam na natalsikan pala ng gasolina ang mga natutulog na mga anak. Kaya nadamay ang mga ito sa sunog.
Nang mahimasmasan sa pangyayari ay agad nitong kinuha ang bunsong anak na si Clinton Dave. Ito umano ang dahilan kung bakit nasunog ang kanyang braso. Si Andy Igmat ay sinampahan ng kasong complex crime of parricide with double homicide. Hanggang sa kasalukuyan ay pinagbabayaran ni Andy Igmat ang kanyang ginawa. Bagamat nakakulong na ayon kay Nanay Gina, ay walang kapatawaran ang ginawa nito sa kanyang anak at walang kalaban-labang mga apo. Ang mga bakas ng sunog sa bahay nila ay tuluyan ng nabura. Subalit ang sugat at paso na iniwan nito sa isip at puso ng mga naulila ng mga biktima ay patuloy na mananatili doon hanggang sa sila ay nabubuhay. Ang mga peklat naman sa braso ni Andy Igmat ay habang buhay na na magpapaalala sa kanya sa karumal-dumal na ginawa niyang pagpatay sa kanyang pamilya. Salamat po sa inyong patuloy na panunood sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po ako muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.